So guys, may ginagawa tayo ngayong motorstar 400. So ito. Ayaw mag-start. So nung binaklas ko tong motor na to, ito yung nakakita kong sira. So basag yung pibra. Kaya ayaw mag-start kasi singaw. So dito lang malabas yung air and fuel mixture para dito sa papuntang combustion chamber, kaya ayaw mag-start. So nalubat na nga yung battery nito, kaka-start. Oh. So lubat na siya, kaka-start. So dahil dito kaya ayaw mag-start tong motor na to. Ayan. So ito na yung ilalagay natin dun sa manifold. So papalitan na natin to. So nakarekta na siya. So tatry natin. So okay daw to. Medyo matibay nga to kasi bakal na. Kakabit lang natin. So try natin kung mag-start na. So naikabit na natin yung manifold na bago. So yung fabrication. So ngayon, start na natin siya kung mag-start na. Oo. Start. So yan guys, okay na siya. So what's up mga tol, ayan. So may bubuhayin tayo ngayong TMX 155. So yun. Stop ko ng matagal. So i-overhaul natin yan. So makina lang muna tayo para tumakbo at saka syempre yung karburador.